<laughs> Hi everyone! I just wanna take a video in here. The cow is, is scared of my little girl. <laughs> I just I just love to take a video and just wanna show you guys. The cow is looking at her. Look at that. The cow guys super curious. Anakku guys. Siino kaya malit Hindi naman siya katulad namin. <laughs> Yan siya guys, ang daming cows dito sa neighbor namin guys, Neighborland. Kaya ko pa, kaya pala ako nandito guys kasi ipapakita ko sa inyo ang wild raspberry here, here in Canada. Sa kabila guys, ito yung farm namin sa kabila. Ito, dito. Ipapakita ko sa inyo guys yung wild raspberry. Andiyan siya guys. Yan siya, yan. Kung nakikita nyo yan, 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 yan. Wild raspberry yan guys. Pulang pula. Ang dami talaga. Ipapakita ko sa inyo maya maya malalapit, malapitan. Para makikita nyo yan. Kaya binidjuhan ko yung anak ko guys. Kasi nga gusto ko mapakita sa kanya yung yung kasi yung kao tingnan nyo. <laughs> yung cow talaga talagang curious sa kanya guys. sino kaya yung batang yan? Ayan siya. Yara try to feed the cow. Yara, they don't... They had lots of food. Yes? You wanna go inside?